Mula sa Nueva Ecija, lumuwas si Eman papuntang Maynila, dala lang ang isang backpack, ilang pirasong damit, at pangarap na makaahon sa hirap. trenta anyos siya, moreno, matipuno, at may tindig na parang artista. Kung titingnan mo, hindi mo iisiping driver lang siya. Tinanggap niya ang alok ng tiyuhin niyang si Mang Rudy na magreretiro na bilang driver ng isang politiko sa Maynila. Magandang pagkakataon to, Eman. Basta tahimik ka lang doon. Huwag kang makikialam sa mga gulo ng mga mayayaman. Trabaho lang. Sabi ni Mang Rudy bago siya umalis. Pagdating sa malaking bahay na pagtatrabahuhan niya, agad siyang sinalubong ng katulong na si Manang Pilar, ang pinakamatagal na tauhan sa mansyon. Malapad ang ngiti nito, pero matalim ang mga mata. Halatang sanay sa pagmamasid sa mga bagong muka. Ikaw ba si Eman? Ito ang magiging kwarto mo. Yung dating kwarto ni Mang Rudy. Maaga ang gising dito. Ang gusto ni Madam, malinis ang sasakyan bago siya bumaba. Huwag kang titingin-tingin kung saan-saan. Mahabang litanya ng matanda. Tumango lang si Eman. Tahimik siyang nagmasid sa paligid. Mararangyang kurtina, marmol na sahig, at mga larawang nagpapakita ng mga charity events ng mag-asawang mayor. Pero sa kabila ng mga ngiti sa larawan, ramdam ni Eman ang lamig sa loob ng bahay. Sa mga unang linggo, maayos ang takbo ng trabaho. Hatid sundo niya si Madam Lucille sa gym, salon, o kung saan-saan mang lakad nito. Madalas ay tahimik lang siya sa manibela. Pero napapansin niya kung paano ito magbihis. Pawang laging mapang-akit. Hindi mo iisiping forty-three years old na ito dahil sa ayos niya na parang trenta lang. Minsan, nahuli siya nitong nakatingin sa salamin habang nagsusuklay sa backseat. Bakit, Eman? May dumi ba ako sa muka? Malambing ang tono pero may halong biro sa mga mata. Ah, wala po, ma'am. Pasensya na, napatingin lang po. Naiilang niyang wika. Okay lang yun, Eman. Hindi naman masamang tumitig. At pwede mo ding hawakan. Sabay ngiti ng matamis na parang tukso. Napanganga na lang si Eman sa sinabi ng ginang at hindi na nakapagsalita pa.
Mula noon, hindi na mapakali si Eman tuwing kasama ito. Lalo na't minsan ay sinasadya pa nitong yumuko kapag may tinatali sa paa o di kaya'y tumatawa ng may pahaplos sa braso niya. Hanggang isang gabi, habang nag-aayos siya ng sasakyan sa garahe, napansin niyang dumating si Roland, ang bodyguard ng mayor. Napapansin niyang tahimik ito, pero may kakaiba sa kilos. Mabilis pumasok sa loob ng bahay kahit dis oras na. Curious si Eman, kaya ilang hakbang lang ang inilapit niya. Doon niya narinig ang mahihinang ungol at mga boses mula sa silid ni Madam Lucille. Nanlaki ang mga mata niya nang makita si Roland at si Madam, magkadikit at may ginagawang milagro. Dali-dali siyang umatras, hindi niya alam kung ano ang gagawin, kung magre-report ba siya kay Mayor Jason o mananahimik na lang. Pero naalala ni Eman ang sinabi ng tiyuhin niya, na huwag makikialam sa gulo ng mayayaman, kaya nagpasya siyang manahimik na lang. Lumipas ang tatlong linggo, unti-unti nang nasasanay si Eman sa buhay Maynila. Maingay, magulo, pero may disiplina at oras ang lahat ng galaw. Malamig ang gabi, nakaupo si Eman sa gilid ng kama sa maliit na kwartong ibinigay sa kanya sa likod ng mansyon. Hawak niya ang cellphone habang nagvi-video call sa kanyang asawa. Sa screen, nakangiti si May habang karga ang bunso nilang anak. Ayos ka lang ba dyan, Han? Hindi ka pa rin sanay sa Maynila? Tanong ni May. Medyo, pero mababait naman sila dito. Sagot ni Eman, pilit na pinasigla ang tono. Miss ka na namin, lalo na si Bunso. Maya-maya ay malambing na wika ni May. Miss ko na rin kayo. Tiis lang ha, konti lang makakaipon din tayo. Pinilit niyang ngumiti, pero sa likod ng mga ngiti ni May, ay nakita niya ang pagod at naramdaman niya ang bigat ng pangungulila. Pagka-end ng tawag, saglit siyang napatingin sa kisame. Parang gusto niyang umuwi, pero alam niyang wala siyang babalikan kundi kahirapan. Kinabukasan, maaga pa lang ay pinasundo na siya ni Madam Lucille. Eman, ihatid mo muna ako sa spa, tapos sa butik. Pero mamaya, may dinner tayo ha. May meeting pa raw ang Sir Jason mo hanggang gabi, kaya tayong dalawa na lang. Nakangiting wika ng ginang. Tahimik lang siyang nagmaneho. Pero sa rearview mirror, ilang ulit niyang nakuhang mahuli si Lucille na nakatingin sa kanya. Ngiti na may halong kapilyahan. Pagdating sa butik, pinasok siya nito sa loob.
Tulungan mo nga akong pumili ng damit, Eman. Ikaw naman ang lalaki. Alam mo kung alin ang maganda sa paningin ninyo. Pakiusap ni Madam Lucille. Habang sinusukat ng ginang ang isang pulang bestida, ay tinawag niya si Eman. Eman, tingnan mo nga kung bagay. Pagharap niya, halos malaglag ang panga niya. Ang bestida ay dikit na dikit sa katawan nito. At litaw ang makinis na balikat. Bagay po, halos pabulong niyang sabi. Are you sure? Parang hindi ka kumbinsido. Sabay lapit ni Madam, unti-unting bumababa ang boses. Ramdam ni Eman ang init ng hininga nito malapit sa kanyang leeg. Bigla siyang umatras. Ma'am, baka may makakita po. Kinakabahang wika ni Eman. Wala yan, Eman. At saka bakit ba? Natatakot ka ba sa akin? Nakangiting wika nito. Hindi nakasagot si Eman. Sa isip niya, alam niyang mali. Pero ang amoy ng pabango nito, ang paraan ng pagkakatingin, parang may sariling hatak na hindi niya kayang labanan. Ilang araw ang lumipas mula ng insidenteng yun sa butik. Pilit iniwasan ni Eman si Madam Lucille, pero parang mas lalo siyang hinahabol ng tukso. Tuwing nasa garahe siya, maririnig niya ang malambing nitong boses mula sa veranda. Eman, ipagtimpla mo naman ako ng kape. Eman, pakitulungan nga akong buhatin tong mga grocery. Eman, samahan mo muna ako sa garden. Nalulungkot ako. Hindi naman siya makatanggi. Trabaho niya yun. Pero alam niyang may kakaiba sa paraan ng pagsasalita ng ginang. Lalo na kapag silang dalawa lang ang magkasama. Isang hapon, habang nag-aayos siya ng kotse, biglang lumapit si Madam Lucille. Nakasuot ng manipis na duster. Mainit ang panahon, pero tila mas mainit ang presensya nito. Ang sipag mo talaga, Eman. Wika nito habang nakasandal sa kotse. Ganon po talaga, madam. Kailangan eh. Sagot ni Eman, ngunit hindi makatingin sa ginang. Hmm, pero napapansin ko, iniiwasan mo ko nitong mga nagdaang araw. Wika nito sabay ngiti ng mapang-akit. Hindi naman po, madam. Busy lang po ako. Sagot ni Eman. Talaga? Hindi mo naman kailangang gawin yan. Ako lang ang kailangan mong isipin at wala nang iba. Lalo itong lumapit. Halos magdikit na ang kanilang katawan. Ramdam ni Eman ang mabilis na tibok ng dibdib niya. Amoy na amoy niya ang mamahaling pabango nito. At maya-maya lang ay nagtagpo ang kanilang mga mata. Ngunit hindi kinaya ni Eman kaya umiwas din siya agad. Pasensya na po. Baka madumihan kayo, madam. Tumawa si Lucille pero ang tawa ay may halong pagnanasa.
Sige, Eman, pero hindi mo naman ako kailangang iwasan. Hindi naman ako masamang tao. Wika nito, sabay haplos sa braso niya bago pumasok sa loob ng bahay. Pag-alis nito, napahawak si Eman sa dibdib niya. Bakit ganito? Bakit parang hindi ko kayang labanan? Sa isip niya, si May ang pumapasok. Ang asawa niyang naghihintay sa probinsya, ang mga anak niyang umaasa. Pero tuwing nakikita niya si Madam, parang medyo nakakalimot siya. Tahimik ang buong mansyon, madaling araw na at si Eman ay bagong ligo. Nakaupo sa kama sa kanyang maliit na kwarto sa likod ng bahay. Pagod siya sa maghapong biyahe, pero hindi pa rin siya dalawin ng antok. Sa isip niya, paulit-ulit na bumabalik ang mukha ni Madam Lucille. Ang mga ngiti nitong may kahulugan, ang mga titig na parang nangaakit. Hanggang sa biglang may marahang katok sa pinto. Napakunot ang noo niya. Alas dose na, sino naman kaya yon? Mahinang bulong ni Eman. Pagbukas niya ng pinto, biglang bumungad si Madam Lucille. Nakasuot ng manipis na silk robe, bahagyang nakabukas sa dibdib. Amoy alak at mamahaling pabango. Eman, mahina ang boses nito, halos pabulong. Pasensya na, hindi ako makatulog eh. Pwede ba akong pumasok saglit? Napalunok si Eman. Ma'am, baka may makakita po. Napahinto si Eman sa dapat sabihin. Wala na si Manang Pilar, tulog na yun. Pati yung mga ibang tao dito tulog na rin. Sige na, sandali lang. Pakiusap pa nito at saka ngumiti ng mapang-akit. Hindi niya alam kung bakit, pero kusa niyang binuksan ng tuluyan ang pinto. Pumasok si Madam at marahang isinara yun sa likod niya. Ang kwarto ni Eman ay maliit lang. May kama, isang electric fan, at amoy sabon na mura. Sa gitna ng katahimikan, ang tunog ng paghinga nila ang tanging maririnig. Ang init naman, sabi ni Madam Lucille habang pabalik-balik ang tingin kay Eman. Pa- pasensya na po. Maliit lang kasi yung kwarto ko. Nauutal na sagot ni Eman. Hindi. Kakaibang init to, Eman. Wika ng ginang. Lumapit ng dahan-dahan hanggang maramdaman ni Eman ang init ng katawan nito. Eman, alam mo bang uhaw na uhaw ako? Please, Eman. Tumigil si Eman, halos hindi makahinga.
Ma'am, wag po. May asawa po ako. Ngumiti si Lucille, malungkot pero mapang-akit. At ako rin, Eman, pero wala na siyang pakialam sa akin. Ikaw ang nandito. Kaya please, Eman, pakiusap nito. Bago pa siya makaiwas, hinawakan ni Lucille ang kanyang muka. Sa sandaling yon, parang tumigil ang oras. Dahan-dahan, naglapat ang kanilang mga labi. Unay banayad, parang nag-aalinlangan pa. Pero unti-unti ay naging mapusok hanggang sa tuluyan ng bumigay. Nahulog sila sa tukso. Ang kwarto ni Eman na dati ay tahimik, ngayon ay puno ng mga buntong hininga at mahihinang ungol. Sige Eman, ganyan nga. Halos mabaliw na wika ng sabik na ginang. Gustong gusto nito ang pagiging marahas ni Eman. Sa sitwasyon nila, tila si Eman ang boss at si Lucille ay sunod-sunuran sa lalaki. Pagkatapos nun, kapwa sila tahimik. Si Lucille ay nakahiga sa tabi niya at nakatingin sa kisame. Kinabukasan, nagising si Eman sa tunog ng mga yabag sa labas. Nang silipin niya sa bintana, nandoon si Roland, nakatingala sa direksyon ng kanyang kwarto. May sigarilyong nakasabit sa labi at mapanuring titig. Gising ka na pala pare, malamig nitong sabi. Tahimik kagabi ah, pero parang may kakaiba akong narinig. Tumigil si Eman, nanlamig ang dugo at hindi makasagot. Simula ng gabing yon, nag-iba ang takbo ng mga araw ni Eman. Sa tuwing magkasama sila ni Madam Lucille, hindi na ito katulad ng dati. Mas malambing, mas madikit, at tila wala nang pakialam kung may makakita pa. Kapag wala namang tao, nagagawa nitong hawakan ang kamay niya o idantay ang ulo sa balikat habang sakay ng sasakyan. At si Eman, bagaman tinatablan, ay lagi ring kinakain ng konsensya. Sa tuwing naiisip niya si May at ang mga anak niya, parang gusto niyang tumakbo pa uwi at kalimutan na lang ang lahat. Pero sa tuwing maririnig niya ang boses ni Madam Lucille, bumabalik din ang init na pilit niyang nilalabanan. Isang umaga, habang naglilinis si Eman ng kotse, lumapit si Roland. Tahimik ito sa umpisa, pero halatang may gustong sabihin. Pare, hindi ko alam kung ano ang pinaggagawa niyo ni Madam. Pero mag-iingat ka. Hindi mo siya kilala gaya ng akala mo. Sabi nito sa malamig na tono. Napatigil si Eman, nagkunwaring walang alam. Ano bang ibig mong sabihin? Nakakunot noong tanong niya. Wala, pero kung matalino ka, layuan mo si Madam Lucille. Wika ni Roland at saka tumalikod. Naiwan si Eman na hindi man lang nakakibo.
Kinagabihan, habang nagsasara si Roland ng pinto sa labas, ay biglang sumulpot si Madam Lucille. "Roland, narinig kong may sinasabi ka kay Eman," sabi nito. "Ginagawa ko lang ang tama, Madam. Niloloko ka niya. Ginagamit ka lang," sagot ni Roland. Mapait namang ngumiti si Lucille. "Pwede ba, Roland? Huwag kang umasta na akala mo malinis ka. Nagseselos ka lang dahil hindi na ikaw ang gusto ko." Nanigas si Roland at bago pa siya makasagot, lumapit si Lucille, mabagal at puno ng pananakot. "Makinig ka sa akin, Roland. Kapag nakialam ka pa, malalagot ka sa akin. Huwag mo kong subukan," babala ng ginang. Hindi na kumibo pa si Roland, pero halata sa panga ang galit. Nang umalis si Lucille, ay sinuntok niya ang pader. "Putya, dahil to lahat sa Eman na yan." Galit na bulong nito. Sa kabilang banda, si Eman ay patuloy na nabubuhay sa takot. Sa bawat paglapit ni Mayor Jason, parang nabubura ang dugo sa mukha niya. "Eman, salamat sa sipag mo ha," sabi ng mayor minsan habang inaabot ang sobre ng bonus. "Wala yun, sir, trabaho lang po," sagot naman ni Eman, pero ramdam niya ang panginig ng kamay niya. Sa likod ng mga ngiti, tinatago niya ang kaba. Sa bawat tawa ng mayor, ang konsensya niya ay kumakapit sa dibdib. Pero sa gabi, si Lucille pa rin ang lumalapit. Tinatabihan siya sa kwarto, humahaplos sa pisngi, at paulit-ulit na binubulong. "Ikaw lang ang kailangan ko, Eman. Hindi ko kayang wala ka." Alam niyang mali. Alam niyang isang araw ay mabubuking din sila. Pero sa bawat haplos at halik ni Lucille, unti-unti siyang nilalamon ng tukso at pagnanasa. At sa ilalim ng kanyang takot, may bahagyang bahagi sa kanya na ayaw nang huminto. Lumipas ang ilang araw mula nang maipit si Eman sa gitna ng banta ni Roland at ng mapang-akit na pagmamahal ni Madam Lucille, tahimik na sa bahay. Si Roland bigla na lang umiwas, hindi na siya kinakausap, hindi na rin nanlilisik ang mga mata. Parang nagpasya na lang itong lumayo kaysa masangkot pa. Pero si Lucille, lalo lang naging mas malambing, mas mapang-angkin. Sa bawat tingin at bawat haplos, malinaw na si Eman na ngayon ang kinahuhumalingan. Isang hapon habang nag-aayos siya ng sasakyan sa garahe, lumapit si Manang Pilar, dala ang tasa ng kape.
Eman, halika nga rito sandali lang. Lumapit siya at nakita niya sa mukha ni Manang Pilar na parang may gustong sabihin pero nag-aalangan. Alam mo, iho, malungkot si Madam Lucille. Matagal ko na yang nakikita. Panimula ng matanda, pero tahimik lang si Eman. Simula nang mag-aral sa Amerika yung anak nila ni Sir Jason, ang laki ng pinagbago niya. Laging mag-isa, laging tahimik. At si Mayor naman, ay naku, puro trabaho, puro meeting. Napayuko si Eman. Hindi na kailangan ng paliwanag. Alam niyang tama si Manang Pilar. Kaya siguro, hindi na ako nagtaka nang magsimula siyang maghanap ng atensyon sa iba. Nung una, akala ko panandaliang aliw lang. Pero habang tumatagal, mas lumala. Parang naging laro na sa kanya. Paiba-iba ng lalaki at laging may bagong natitipuhan. Napatingin si Eman sa matanda. Ramdam ang pagbigat ng dibdib. Gano'n na po ba katagal yun, Manang? Tanong ni Eman. Matagal na, anak. Bago ka pa, nagsimula pa yun sa mga bodyguard, driver, kahit isa sa mga sekretaryo ng mayor. Lahat pinapatulan niya. At kapag nagsawa na, basta na lang niyang iniiwasan. Tumahimik si Eman. Sa dibdib niya, nagsimulang gumapang ang kaba at hiya. Naisip niya, isa lang pala siya sa listahan ng ginang. Isa lang sa mga lalaking ginamit niya para punan ang kulang sa buhay niya. Kaya makinig ka, Eman, dagdag pa ni Manang Pilar, seryoso ang tono. Hindi masamang maawa sa babae, pero delikado kung malilimutan mong may asawa ka. Si Madam, kapag napagod o nagsawa yan, basta ka nalang bibitawan. Saglit na tumigil ang matanda, sabay tingin sa kanya na parang may alam. Layuan mo na siya habang maaga. Hindi mo kilala si Mayor Jason. Kawawa ka, Eman. Hindi nakakibo si Eman at tumango na lang. Pag-alis ni Manang Pilar, tumagal siya ng ilang minuto sa labas, nakatingin sa langit na nagkukulay kahel. Siguro nga dapat ko nang itigil to, sabi niya sa sarili. Pero kinagabihan, habang naglalakad siya papunta sa kusina para uminom ng tubig, biglang bumukas ang pinto ng silid ni Madam Lucille. Naka-bathrobe ito, basa pa ang buhok. Eman, gising ka pa pala. Malambing nitong sabi.
Halika muna rito. Kailangan ko ng tulong. Hindi agad gumalaw si Eman, pero nang marinig ang boses nito, malambot, mabango ang paligid, at may halong init sa tono, parang nawalan siya ng lakas na tumanggi. Lumapit siya, at bago pa siya makapagsalita, tumingin si Lucille sa kanya sa paraang alam niya na ang ibig sabihin. Yung tingin na may halong lambing, pagnanais at kontrol. At gaya ng dati, nabura sa isip niya ang lahat. Ang natira lang ay ang tukso sa harap niya, mainit, mapanganib, at masarap kalimutan kahit alam niyang kasalanan. Lumipas ang ilang linggo, tahimik na tahimik ang mansyon. Walang maingay, walang gulo. Ngunit ramdam ni Eman na may mabigat na nakabitin sa hangin. Isang umaga, napansin nilang hindi na pumapasok si Roland. Wala sa gate, wala sa garahe. Pati yung mga gamit nito sa kwarto ay nawala. Nagtanong siya kay Manang Pilar pero umiling lang ito. Hindi ko rin alam, iho. Hindi man lang nagpaalam. Basta na lang nawala si Roland. Eh baka po umalis o nag-resign? Tanong ulit ni Eman. Ewan ko, wag mo nang alalahanin yun. Wika ni Manang Pilar kaya hindi na kumibo pa si Eman. Isang gabi, habang naglilinis ng kotse, narinig niya ang mahinang pagtatalo mula sa loob ng bahay. Tahimik siyang lumapit sa veranda, kung saan tanaw niya ang bintana ng opisina ni Mayor Jason. Mula roon, rinig niya ang galit na tinig ng mayor. Mabigat, mariin, puno ng puot. Akala mo ba wala akong alam, Lucille? Wika nito sabay duro sa asawa. Jason, magpapaliwanag ako. Hindi mo kailangang magpaliwanag. Alam ko lahat, pero kailangan kong linisin ang kalat mo dahil ayokong madamay ang pangalan ko. Nanigas si Eman sa kinatatayuan niya at nang marinig ang sumunod na linya, halos bumigay ang tuhod niya. Si Roland, hindi na siya babalik. Ako na ang nag-ayos, kaya sana ito na ang huli, Lucille. Malamig na sabi ni Jason. Nanginig ang kamay ni Eman. Hindi siya makahinga. Hindi makapaniwala na ang mayor ang dahilan kung bakit biglang nawala si Roland. Dahil sa mga narinig, hindi na naghintay pa si Eman. Pagsapit ng madaling araw, isinilid niya ang ilang pirasong damit sa lumang backpack. Nagmakaawa kay Manang Pilar na hayaan siyang umalis. Naawa naman ang matanda sa kanya, kaya tuluyan siyang nakaalis sa mansyon. Walang lingon, walang paalam kay Madam Lucille. Tanging takot, hiya, at mabigat na pagsisisi ang baon niya pauwi sa Nueva Ecija. Sa probinsya, sinalubong siya ni May ng mahigpit na yakap.
Akala ko hindi ka na uuwi, wika ni May. Miss na miss ko na kayo. Pilit niyang ngiti habang hinahaplos ang buhok ng asawa. Unti-unti, muling bumalik sa dating takbo ang buhay ni Eman. Tahimik, simple, at puno ng pag-asa. Agad din siyang nakahanap ng trabaho bilang driver ng negosyante. Ilang linggo lang, nabuntis si May at sa wakas, muli niyang naramdaman ang direksyon sa buhay. Ngunit isang hapon, habang pauwi siya mula sa trabaho, tumunog ang kanyang cellphone. Isang hindi kilalang numero. Nang sagutin niya, tumigil ang mundo niya sa pamilyar na boses sa kabilang linya. Hindi ako sanay na iniiwan, Eman. Malambing, pero malamig. Boses na minsang nagpabago ng takbo ng buhay niya. Si Lucille. Ako ang nangiiwan, hindi ako yung iniiwan. Patuloy nito, mahinahon ngunit puno ng pananakot. Hindi nakapagsalita si Eman. Tanging hinga lang ang maririnig sa kanya. Pero alam mo, papalampasin ko na lang. Kasi habang pinapahanap kita, may nalaman ako. Narinig ni Eman mula sa kabilang linya ang mahinang tawa. Mabagal, mapanira, kaya naman nanlamig ang katawan niya. Yung asawa mong si May, hindi ikaw ang pinagbubuntis niya. Nasalisihan ka, Eman. Parang binagsakan ng langit si Eman. Natahimik siya, nanginig ang kamay, at halos mahulog ang cellphone. Hindi niya alam kung maniniwala, kung totoo ba o isa lang na paraan ni Lucille para gantihan siya sa biglaang pag-alis. Ngunit nang marinig niya ang huling sinabi nito, unti-unting nabasag ang lahat. Gusto mo bang malaman kung sino? Isang mahabang katahimikan ang dumaan, hanggang sa mahinang tawa ni Lucille ang maririnig sa linya bago ito nagpatuloy. Ang kumpare mong si Danny. Natulala si Eman sa sinabi ni Lucille. Parang biglang huminto ang mundo at ang tanging narinig niya ay ang malamig na halakhak ng ginang bago nito patayin ang tawag. Hindi na nakapagsalita pa si Eman. Nabitawan niya ang cellphone, napaupo sa sahig at napahawak sa ulo. Hindi siya makapaniwala na niloko siya ng asawa. Ngunit kasabay ng galit, may kirot sa loob na mas malalim. Sino ba siya para magalit? Sino ba siya para magmalinis? Niloko rin naman niya si May. Nagtaksil din siya. At ngayon, parang mismong tadhana ang gumanti. Lahat ng inilihim, lahat ng itinago, bumalik sa kanya sa paraang pinakamasakit.